Mga ka-viewers, magandang hapon po. Tayo po magre-repair ng linya. Pumutok po daw ito eh. Dalawang kontador na ito, walang ilaw. Yan po. Pumutok daw po ang linya. Ay, patay, kita ko na agad ang sira. Maulan pa naman ang paggagawa ng service drop. Ayan, ang ulan, no? Yan, yan. Eh, ito po, pag may ganitong asul ang mamaya po tayo magwawiring, ah, magre-repair at ano po ay naulan. Pag ganitong asul ang selyo, ito ay naputulan na. Ito hindi pa ito nakakaranas maputulan, no? Orange pa. Yan, yan yun. Parang pansit naman ang wiring ito. Dapat kasi ito mailabas na eh. Ayun nga po pala sa mga nagtatanong po, pag daw po ba ang kontador ay napakiusapan yung mamumutol na hindi, na hindi maputulan sila, babayaran na lang. Ay hindi pinutulan ng Meralco, ay yun daw po ba pag hindi nabayaran agad ay maaari po bang putulan agad o sa susunod na. Yun po kasi ito ay pag hindi po kayo naputulan ngayon, nakiusap kayo, pinagbigyan kayo ng mamumutol, eh kayo po ay maaaring sa susunod na reading, hindi kayo nakabayad nga ngayon, ay maaaring dalhin ang metro nyo or kaya ay putulan na kayo ng tuluyan. Ah, yun lang po masasabi ko po, and God bless you po.